Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes. At kumusta na po kayong lahat? Sana sa oras na ito, nasa mabuti po kayong kalagayan, mga minamahal namin ng mga kabisnes. At dito po tayo ngayon, <laughs> kung saan bumabiyahe po tayo. <laughs> Ayan po, mga kasama ko sa kabila po mga kabisnes. At nagtsatsaga po sila sa ano, biyahe dahil medyo talagang napakatumal ng biyahe ngayon mga minamahal namin mga, mga kabisnes. Kasi ano, ah, mag ano na, mag alauna na ng madaling araw dito mga kabisnes. At na, mayroon din pong ano, ah, kaibigan to si kaibigan, no, yun, no. Ayun, umalis na. At patuloy yung ano, patuloy yung ano natin, pag-aabang ng pasahero, mga kabisnes. Ha? Ha. Ayun mga kabisnes ha. At nandun yung si ano, si pangalan, nakalimutan ko yung pangalan mga kabisnes. Tiningnan ko lang po kasi dito nag, habang nakatambay, mayroon pong nagtawid po tayo mga kabisnes. Oop, yeah. Mga kasama ko. <laughs> Tanungin natin kung ayan po mga kabisnes oh.
Mag-vlog ka.
Ayan, si Bong. Hello.
<laughs>
<laughs>
Shout out!
Ayan oh. Ayan po mga kabisnes. Pahiga-higa na lang po siya mga minamahal namin ng mga kabisnes oh.
Wala nang pasahero.
Wala nang pasahero. Ano oras na, Brad?
Alas dose treinta na.
Alas dose treinta?
Oo.
Ayan.
Wala, naubusan na ng ano, pasahero.
<laughs> Nababusan na daw po ng mga pasahero mga kabisnes. Tapos yun din yung mga kasama ko. Ayan na po. Malulungkot po sila lahat kasi ganyan po yung nang- <laughs> Bigla sila nabuhay.
Biglang nabuhay, oh. <laughs> Biglang nabuhayan, oh.
<laughs> Ayan po. <laughs> Magkano na kinita mo, Brad?
Mahigit kulang-kulang na to.
<laughs>
Mga ano,
Batiin mo yung mga minamahal mo na sa buhay, yung sa probinsya, sa...
yung mga yung mga minamahal kong nagsilayas.
<laughs>
Magsilayas na kayo. <laughs>
Ay po mga kabisnes, no? <laughs> Alin nga por alin nga probinsya?
Gwapo, gwapo, <laughs> gwapo pala ako diyan.
Ha?
<chuckles> Gwapo pala ako diyan.
Gwapo ka dito, mga, mga <laughs> nung hindi uso tao.
<laughs>
<laughs> Joke lang po mga kabisnes, joke lang. Ano may probinsya mo?
Ah, Surigao.
Surigao. Yung batiin mo kasi si ano, shout out pala kay ano, kay uh, Amigo ah Bia, kapatid na Boknoy official, yun, yun, kababayan mo, Surigao. Batiin mo kasi marami tayong mga kabisnes sa Surigao.
Ah, binabati ko yung mga jaon-jaon, waya-waya. <laughs> Unahan kan mo.
<laughs>
Yari na sila, gadabos karajaw. <laughs> Yun lang. <laughs>
Ano yan, ano yan, ano yan? <laughs> Hindi natin maintindihan po yung mga kabisnes, ano? Grabe mga karadyaw na to. Anong karadyaw? Eh, mabuti.
Mabuti. Mabuti yon sa Surigao noon.
Na, gano'n.
Hmm.
Malupit pala yung salita nila doon, mga kabisnes na minamahal, no?
Dabos karajaw.
Hmm.
Yun.
Gano'n.
Mga mga mandayahon, mga mandayahon.
Ang dayahon.
Kadi kamo. Uh, tamang kamo ng aton.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ganun ba? Ayun po mga minamahal namin ng mga kabisnes, ano? Uh, huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo mga kabisnes namin minamahal. Ayan po no mga kabisnes, balik po tayo mga kabisnes na minamahal. At kukunin natin yung ano, bayad ng ating pasahero.
Gusto niyo kaya
Ah, uh, dahil lang po mga kabisnes ha. Uh, suklian natin si ate. Ayan.
Ha? Ay, hindi. Nagpapaupo na ako. Namin ng peso. Pinapakain namin.
Yeah, sixty.
Lang, iniihaw yan. Tapos gaganyan mo ko.
Ayan. <clears throat> Ayan po mga kabisnes namin minamahal, na gano'n na po yung pasahero natin, bumaba na. Tapos siya na po kayo doon kanina mga kabisnes, biglaan po kasi yung ano, yung pagsakay, kaya hindi na po tayo nakapaalam mga kabisnes. At pasensya kayo uli. Babalik na rin po tayo uli doon sa ano, sa Bitas para magpila po uli mga kabisnes namin minamahal. At huwag po kayong alis mga kabisnes at babalikan ko po kayo.
Ayan po na mga kabisnes namin minamahal. Naka back to back po tayo ng sakay. Ayan. Kuya. Grabe. Uy. <clears throat> At nawala pa yung limang piso mga kabisnes. <laughs> Ayan, no? Okay lang. Tulog pa. <laughs> Oh, grabe hirap ng buhay mga minamahal namin ng mga kabisnes. Ang tagal ng ano, tagal ng pasahero, buti nagkaroon ako ng ano, uh, balikan, kaso lang nawala pa yung <laughs> ah, yun, yun.
Vlogger.
At dito na po siya uli mga kabisnes namin minamahal, oh. Ayan, oh.
May mga kaposte, mga kaposte ba yan?
<laughs> Kaya at ano, interviewin natin siya kung ilan yung asawa mo, bakit <clears throat> ganun ka na lang sa magsikap sa pagbabiyahe.
Sawa. <laughs> Tanungin niyo yung ano, yung talagang tunay. Ako naman eh,
May mga kabisnes namin minamahal.
mga ka-business.
Ayan.
Ito yung tunay talagang yan.
Brad, ilan yung asawa natin? <laughs> Bakit mo naman yung mukha mo? Ang bihira mo ng buhay. Uy! <laughs> Ay, sana kasi paglayas na po sila sa akin mga kabisnes ha. Grabe naman to, oh. Ayan. Ayan po yung ano, ah, tinulungan kanina ni Kuya, ah, kabisnes. At natulog na po siya. Um, <clears throat> so, ay, huwag kayong alis mga minamahal namin ng mga kabisnes at babalikan ko po kayo. Hintayin ko po siya na bumalik para mayroon akong kakulitan mga kabisnes namin minamahal. <laughs> Pasensya na po kayo sa vlog na to. <laughs> Ayan po mga kabisnes, balik po tayo mga minamahal namin ng mga kabisnes. Ayan. At ayan silang dalawa. <laughs> Mga kabisnes namin minamahal. At yung kasama ko mayroon na rin pasahero mga kabisnes. Ayan. At Ako na ang kasunod muli mga kabisnes. At huwag po kayo uli buma-, uh, alis, babalik po ako mga kabisnes. Ayun po mga <laughs> kabisnes, ano, minamahal, balik po tayo. At mayroon na rin po tayong pasahero mga kabisnes yan, oh. Ayan si ate. Ayan. Ayan. Sakay po kayo, te. Saan po tayo?
Maginhawa po.
Ha?
Maginhawa.
Ayan po mga business, Maginhawa. Huwag po kayong umalis mga minamahal namin mga kabisnes at babalikan ko po kayo. Ayan po no mga kabisnes namin minamahal, dito na po tayo. Ayan. Ayan. Ganyan po yung mamasahe. Yan, mula po dito mga kabisnes namin minamahal, mula Bicas hanggang dito po sa Maginhawa, thirty-three. Yung pamasahe, yun na, bumaba na po si ate mga kabisnes. So, mas maganda po kasi magbiyahe ng gabi mga kabisnes kasi hindi po masyadong mainit mga kabisnes namin minamahal. Uh, at ano, kahit na medyo madalang yung pasahero, okay lang kasi ano rin po sila, uh, panatag din po sila sa oras nila kasi parang, parang naligaw na yata tayo mga kabisnes ha. Parang hindi yata ito <laughs> dito. Nawili pa kasi ako. Ay, tanda. <laughs> Parang hindi pamilyar sa akin yung ano po ito, <laughs> naligaw na po tayo. <laughs> Ayan po mga kabisnes ha. Na, <laughs> huwag kayo po uli bumabalik ah, mga kabisnes kasi mahirap po mag-drive na habang ano, hawak mo po yung cellphone. Ah, huwag po kayong uli <laughs> umalis mga kabisnes ha. At naliligaw na po tayo. Babalik po ako sa pinagdaanan ko po mga kabisnes namin minamahal. At huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo. Ayun po mga kabisnes, no? Balik po tayo mga minamahal namin na mga kabisnes. Lugaw po muna tayo mga kabisnes namin minamahal. At pagkatapos po nito, uwi na po. Uh, uwi na po ako. Mga two P M na po siguro ngayon. Uh, ano, uh, A M pala. <laughs> Madaling araw na po dito sa amin mga kabisnes namin minamahal. Ayan, papaano lang po tayo. Antay-antay lang po tayo mga kabisnes. At Yun nga po sa ano, sa pagpasok ko po doon sa kanila si ni Kuya, yung tumawag ulit po si <laughs> si Prissy sa akin mga kabisnes. Sabi ko, ah, uh, papuntahan ko po siya kanina, kaso lang hindi ko rin po napuntahan kasi bumiyahe po ako uli mga kabisnes namin minamahal. At sana uh, maintindihan niya ako dahil wala rin po akong ano, wala, wala po akong tawag nito, pangbili ng gamot mga kabisnes. <laughs> Kaya bumiyahe po muna. Ayan. Siguro uh, kung tumawag po siya uli mamaya mga kabisnes, papupuntahan ko rin po siya uli, mga minamahal namin ng mga kabisnes. Ayun. Medyo ano po kasi, medyo mainit. Ah, at uh, sandali lang po mga kabisnes namin minamahal. Ah. Ayan po mga kabisnes namin minamahal, kain po tayo. At uh, ito lang po yung order natin na nilugaw. <laughs> Masarap po kasi dito mga nilugaw po mga kabisnes kasi nung pwede ka bumili ng kaunti. Ganyan. Sa sunod ko po na biyahe mga minamahal namin ng mga kabisnes, ano, uh, isasama ko po si tatay mga kabisnes namin minamahal para makakain po siya ng lugaw dito. At saka siyempre medyo malibang-libang din po siya dahil uh, isasama ko po siya. So bukas po ng ano, uh, umaga, siguro po mga kabisnes, uh, sa gabi, isasama ko po si tatay sa pagbabiyahe ko para hindi po siya malungkot doon.
Pasensya na po kayo mga kabisnes namin minamahal kasi masyadong ano, maingay. Kapag ka medyo mahina lang yung boses mo, hindi masyadong marinig. Tsaka dyan po pala sa ano, sa mga katim ko sa ano, sa <laughs> sa lalaro ng basketball yun. Pag-igihan natin para manalo po tayo mga mga brother. Alam ko po nanonood kayo sa akin at subscriber po sila ng Kabisnes Official, mga kabisnes namin minamahal. At siyempre, ah, sa aming pinakamamahal na Kuya Kabisnes, ah, magandang ah, umaga po sa iyo, kay, kay ate, sa kay Papa Dins, sa kay Boss Dib, kay Budang, sa mga kapatid kong mga kagwang, I love you po sa inyo mga kapatid. Siyempre, ah, dito ako <laughs> ngayon bumab- bumabiyahe pa. Hindi ko po alam kung ah, baka biyahe pa, ano, ah, tutuloy ko pa yung biyahe ko ngayon kasi parang inantok na po ako mga kabisnes. Pagkatapos nito, uwi pa ako dun sa ano, sa Pag-asa po mga kabisnes namin minamahal. Para bukas po umaga, papasok pa rin po ako sa kanila ni Kuya. Tsaka sa ano, sa mga kababayan ko na bumabati na sa akin na shoutout po sila. Uh, shoutout po sa inyo lahat mga kababayan ko sa Negros, uh, sa kapatid ko diyan sa Nigaran. At uh, sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan mga kapatid. Diyan din sa mga pamangkin ko diyan.
Tsaka maraming salamat po doon sa nanood sa vlog, vlog ko kagabi mga kabisnes. Thank you very much po sa inyo. Kahit na gano'n na yung uh, pag-vlog ko mga kabisnes, na mayroon din pong ano, uh, hindi niyo po ako pinababayaan, na napanood niyo pa rin po mga kabisnes namin minamahal. Thank you, thank you sa inyo. At hindi man po ako makapagganti sa inyo ng ano, <laughs> bahala na po ang Panginoon na gumanti po sa inyong kabutihan mga kabisnes namin minamahal. Kaya pagkatapos nito po mga kabisnes namin minamahal, ma-uwi na po ako para makapahinga na rin po mga kabisnes. Mag uh, alas tres na po yata ng madaling araw po mga kabisnes. Ayun po mga kabisnes, tapos na po tayo. At maraming salamat sa pagsama niyo sa simpleng vlog na ito mga kabisnes namin minamahal. Hanggang bukas at thank you very much sa walang sawang pagmamahal at suporta sa inyo, sa inyong Kuya Damulag mga kabisnes. At hanggang dito na lang po, never say goodbye, tomorrow is not another day, binabanat lang po tayo mga kabisnes namin minamahal.